Salamat. Ito pala, Berto.
Saan na naman kaya ang lakad ng lalaking to? O Berto, saan ka na naman pupunta? Mukhang bihis na bihis ka.
Doon sa opisina. May lalakarin kasi kami ngayon ni Pare Masong.
Lalakarin? Baka yung boss mong lalakarin mo.
Pwede ba, Ruby? Ang aga-aga! Sinisira mo ang araw ko.
Aminin mo na kasi, Berto.
Ano nga aaminin ko? Wala naman akong tinatago sa'yo.
Hay nako, Berto. Sa mga tingin pa lang ng boss mo, halata naman na may gusto siya sa'yo.
Tumigil ka na nga, Ruby. Pwede ba?
Siguraduhin mo lang, Berto, na wala kang ginagawang masama.
Bahala ka. Kung yan ang nasa isip mo, panira ka ng araw, makalis na nga.
Oo, palabas na ako ng opisina. Mamaya pupuntahan na lang kita, ha?
Pre, tignan mo si ma'am kayo. Halatang gusto ka pa rin niya hanggang ngayon.
Nako, marami nang nanliligaw sa kanya na mayayaman.
Malay mo pare, ikaw pa rin yung laman ng puso't isip niya.
Tumigil ka nga pare sa sinasabi mo.
Di ba, magkababata kayo at naging kayo pa nung high school?
Matagal na panahon na yon, pare Masong.
Baka hindi siya nag-asawa dahil sa'yo, pare.
Hindi naman siguro, pare. At isa pa, siya ang umalis at iniwan ako.
Pero, mahal mo pa, no?
Umamin ka na, pare. Halata naman sa mga ngiti mo.
Tumigil ka na nga dyan, Masong. Baka mamaya sabihin ni ma'am, pinag-uusapan natin siya.
Sige na, hintayin mo na lang ako mamaya ha. Bye. O, ano na? Ready na ba kayo? Tara na.
Sige po, ma'am. Ayos na po ang lahat.
O sige, tara na. Ano pang ginagawa natin? O Masong, ikaw na mag-drive.
Sige po, ma'am.
Tara na po, ma'am.
Sige.
Dahan-dahan lang po, ma'am.
Tara na po, ma'am.
Sino naman kaya to?
Salamat. Ito pala, Berto.
Salamat po dito, ma'am.
Wala yun, Berto. Komisyon mo yan sa kinita natin ngayon.
Talagang harap-harapan pa yung pinapakita nitong babaeng to. Dito pa talaga.
O siya, Berto. Sa susunod ulit na projects natin, ha?
Sige po, ma'am. Basta magsabi lang po kayo.
O siya, sige, Berto. Aalis na kami.
Sige po, ma'am.
Salamat, Berto.
Ako nga po dapat ang magpasalamat, ma'am.
Sige, Berto. Tutuloy na kami.
Sige po, ma'am. Mag-iingat po kayo.
Mukhang abot hanggang tengang saya natin ah.
Oo naman. Ang saya-saya ko talaga ngayon.
At lantaran na talaga yung pinapakita nyo. Pwede ba? Mahiya naman kayo kahit konti.
Pwede ba, Ruby? Bakit kami mahihiya? Eh, wala naman kaming ginagawang masama.
Kung maghawakan kayo, parang wala lang. Sa harap ko pa talaga mismo.
Ayan ka na naman. Sa maling akala mo, Ruby.
Babae na pala ngayon na nagbibigay ng pera sa lalaki, no?
Natural. Pinaghirapan ko yon.
At talagang pinagmalaki mo pa?
Totoo naman ang sinasabi ko ah. Maghapon kaming nagtatrabaho para kumita. Tapos, pagdating ko dito sa bahay, ganyan pang sasalubong sa akin. Mabuti pa siguro, hindi na ako umuwi.
Sige, sumama ka na sa boss mo para magkasama na kayo.
Hayaan mo, sa susunod, gagawin ko yan. Diyan ka na nga.
Ibang klase ka talaga, Berto. Berto! Berto! Sagutin mo nga ako! Mahal mo ba talaga ako?
Bakit kailangan mo bang tanungin yan? Wala ka bang tiwala sa akin?
Paano ko sabihin ko sa'yong wala, Berto?
Ngayon pa talaga, Ruby? Matagal na tayong nagsasama. Tapos, wala kang tiwala sa akin?
Yun na nga eh. Kung kailan matagal na tayo nagsasama, doon ka pa nagloko.
Bakit? Ano naman ba yung pinagsisilosan mo?
Yung tungkol sa boss mo, hindi ba obvious naman na may gusto siya sa'yo?
Puro ka na lang duda. Bakit? Alam mo ba na may gusto sa akin?
E di inamin mo din na may namamagitan sa inyo.
Pwede ba, Ruby? Tigilan mo na yung kaisip mo ng ganyan.
Bakit, Berto? Kulang pa ba lahat ng binibigay ko sa'yo?
Ay, naku, Ruby.
Lahat naman ng gusto mo, binibili ko. At lahat ng sinasabi mo, ginagawa ko.
Ba't mo sinusumbat sa akin yan ngayon?
Dahil kung kailan tumanda tayo, naging ganyan ka pa.
Bakit? May pruweba ka ba sa sinasabi mo?
Sa ngayon, wala pa. Pero sinisigurado ko sa'yo na tama ako.
Talaga lang ha? Siguraduhin mo, Ruby.
Talaga, Berto!
Bahala ka!
Berto! Berto! Kinakausap pa kita!
Berto, kumusta naman kayo ng asawa mo? Okay lang ba kayo?
Okay lang naman po, ma'am.
Mabuti naman.
Hindi na talaga nahiya itong dalawang to. Lantaran pa talaga sila sa mga ginagawa nila.
Ikaw talaga, Ma'am Kai. Wala ka talagang pinagbago. Sige, kukunin ko na yung pinapakuha mo sa akin.
Sige, Berto. Salamat.
Hoy, babae! Pwede bang tigilan at layuan mo si Berto?
Bakit? Sino ka ba? At ano yung pinagsasasabi mo sa akin?
Pwede bang layuan mo na si Berto? Alam mo na nga may asawa siya.
Ha? Si Berto ba? Ikaw palang asawa niya.
Oo, ako nga.
Wala naman akong ginagawa sa asawa mo, ha?
<laughs> Wala pa sa ngayon.
Mrs., kung ano man ang problema niyo ng asawa mo, edi pag-usapan niyo. Huwag niyo nga akong idamay sa mga problema niyo.
Talagang...
Ruby! Anong ginagawa mo dito? At bakit kayo nagtatalo?
Ito kasing babaeng to. Kung makadikit sa'yo, kala mo wala kang asawa.
Ruby, anong ginagawa mo dito?
Isa ka pa, pare! Mas kakampihan mo pa yung kalokohan ng kaibigan mo.
Ruby, di mo ba alam na wala ka pa sa buhay ni Berto, magkasintahan na silang dalawa dati.
Ano ibig mong sabihin, Masong? May nakaraan kayo ng babaeng to, Berto?
Oo. Si Kay ang kababata ko at dati kong kasintahan.
Umalis ako at naiwan si Berto dito. Kaya nagkahiwalay kami.
Simula noon, nawalan na kami ng ugnayan. Pagbalik niya rito, mag-asawa na tayo.
At wala na akong balak balikan pa ang nakaraan dahil alam kong masaya na siya sa'yo. Kaya sana, bago ka maghinala sa isang tao, alamin mo muna kung ano ang totoo.
Ruby, nakakaya tuloy kay Ma'am Kai.
Kaya nga, Ruby.
Akala ko po kasi...
Na ano, na niloloko kita? Hindi ko kayang gawin yun sa'yo, Ruby.
Pasensya na po kayo, ma'am, sa inasal ko. Sobrang mahal na mahal ko lang po yung asawa ko.
Ayos lang yon. Naiintindihan ko naman. Kalimutan na natin ang nangyari.
Pasensya na po, ma'am. Ako na po ang humingi ng tawad. Siya pala ang asawa ko, si Ruby.
Ako naman si Kai. At saka, yung nakaraan namin ni Berto, wala na yon. Matagal na yon. Kaya sana, pagkatiwalaan mo na siya ngayon.
Opo. Simula po ngayon, may tiwala na ako sa kanya. Napatunayan naman niya na mahal niya ako.
Maring Ruby, mabait lang talaga si Ma'am Kai, kaya ganun siya sa mga empleyado niya.
Kaya nga, Masong, maswerte kayo sa boss niyo.
O siya, iiwan ko na kayo dyan. Mukhang may pag-uusapan pa kayo.
Sige po, Ma'am Kai, pasensya na po talaga kayo.
Pasensya ka na pare sa inasal ng asawa ko, ha.
Ang tiwala sa asawa ay binibigay ng kusa at hindi magandang pagdudahan natin sila, lalo na pag wala naman tayong basehan sa mga ginagawa nila.
Ano silingin?
Una yung boy. Nagsilang mo ati motor mo.
May tayo.
Atra ti kang gamitam?
GR4 ceramic coating.
Ano yan? Mabalin pa'y gamit ti panglugan natin four wheels. Nagmayatan si ka.
Bas magatang mo ito jay TikTok, Shopee, Lazada.
Pagkagatangan mo ti kasta boy.
May ibus nga ro din eh. So gumatang to manin. May mayat pa no gumatang ka ti kastoy ti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay.
Ngem mabalin uri maysa lang kasta.
Mabalin latta.
Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mo ti kasta.
Uy, kita mo ni atilugan ko. Kasla barbalo latta kanayon.
Nagsilang na eh.
Di mo lang nagiganan magasgas.
Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti.